Welcome back to my channel and welcome back for another edition of Health Class. Kayo ba ay may allergies? Or kayo ba ay may iba't ibang allergies sa katawan? May iba't iba tayong allergies sa katawan. Ang iba ay merong peanut allergy. Ang iba naman ay may allergy sa mga pabango. Pero ang isa sa mga rare or not common na allergies na meron tayo ay ang pagiging allergic sa tubig. Tama ang narinig ninyo. May mga tao na allergic sa tubig. Hindi kayo makapaniwala, no? Tara, pag-usapan natin. Kaya, tutok lang sa video na ito. Ang allergy ay isang response ng ating immune system tuwing ang katawan natin ay nagkakaroon ng contact sa foreign substances, kagaya na lamang ng peanuts or mga pabango. At syempre, meron ding mga drug allergies, kagaya na lamang ng allergy to antibiotic. Pero, maniniwala ba kayo na merong isang very rare allergic condition? Ito ay ang pagiging allergic ng isang tao sa tubig. Teka, paano nangyari yon? At ano ito? Ang water allergy or tinatawag ding aquagenic urticaria ay nangyayari kapag ang isang tao ay nagkaroon ng exposure sa tubig. Lalong-lalo na kung ang balat nila ay nagkakaroon ng contact sa tubig na ito. At kung allergic sila sa tubig, nagkakaroon sila ng redness at pangangati sa katawan. Minsan naman ay nagkakaroon ng pamamaga. Ang pagkakaroon ng pamumula, pangangati, at pamamaga ay kadalasang makikita sa dibdib, abdomen, pelvis, sa likod, at sa mga kamay o braso ng isang tao na na-expose sa tubig. Ang mga simptomas ay kadalasang nangyayari within thirty minutes after the exposure sa tubig at kadalasan itong naglalast up to two hours.
Ang mga simptomas na ito ay nawawala na lang ng kusa pagkatapos ng two hours. But then, ang kaso ay individual. Depende yan sa inyong immune system kung paano nila i-fight ang allergen. Kung hindi naman agad malunasan ang mga simptomas ng water allergy, kadalasan naaapektuhan ang paghinga ng isang tao. Nagkakaroon ng wheezing at nahihirapang huminga ang isang tao pag ang water allergic reaction ay hindi malunasan. Ang water allergy ay nangyayari kapag ang balat ng isang tao ay naging in contact ng kahit anong liquid or water. Bilang na dito ang snow, rainwater, pawis, at luha. O, baka naman tinatanong ninyo, paano naman kung ang isang tao ay umiinom? Ah, yan ang isang exemption. Maliban na lamang kung ang isang tao ay umiinom, hindi ito nagkakaroon ng allergic reaction. Pero may iilan na nagkakaroon ng symptoms around their mouth or lips at minsan sa loob ng kanilang bibig. Pero commonly, nagkakaroon lamang ng allergic reaction ang isang tao sa tubig kapag ang balat ay direktang naging in contact sa tubig. Hanggang ngayon, wala pa ring known cause ang water allergy. Dahil na siguro sa hindi ito common, kaya hindi ito masyadong pinapansin ng mga siyentipiko at mga eksperto para pag-aralan pa ng mabuti. Kasi ang water allergy ay isa sa pinaka-rare na type ng allergy na meron tayo sa mundong ito. Sabi ng iba, baka merong substance or chemical ang tubig na kapag naging in contact sa balat ng tao, ito ay nagkakaroon ng allergic reaction. Pero hindi pa rin ito proven. Nadadiagnose ng isang doktor ang water allergy base sa symptoms ng isang tao. Kung merong pamumula at pangangati sa balat, pwede itong water allergy. Pero ang isa sa pinakamabisang diagnostic test ay ang water challenge test. Ito ay ang pag-apply ng isang basang tela or cloth sa balat ng tao. At kapag ang tao ay nag-develop ng redness, pangangati, or swelling sa balat, then positive ito na ito ay water allergy. Ano naman ang mga treatment for water allergy? Since ito ay isang uri ng allergy, pwede gumamit ng isang tao ng antihistamines. Preferably, yung non-drowsy or less drowsy na type ng antihistamines. Siyempre, avoid the trigger, which is water. Pero, paano mo naman maa-avoid ang water kung kinakailangan mong maligo? Ito na ang stage na kung saan kailangan nyong kumonsulta sa isang eksperto. Tinatawag silang allergist or dermatologist. Pwede ring mag-apply ng topical creams. Lalong-lalo na ang mga cream na magsiserve as a barrier between water and your skin. Maraming tao na din ang gumagamit ng phototherapy. There you go, everyone! Talagang mahirap ang magkaroon ng allergic reaction sa tubig. Lalong-lalo na na ang tubig ay isa sa mga pangunahing kailangan ng isang tao para mabuhay. Paano mo nga ba ito maiiwasan? Napakahirap, di ba? Kung kayo or may kakilala kayo na may water allergy, tandaan lamang ang mga reminders na ito. Thank you for watching. I shall see you again on my next health class. Stay safe and be healthy.
One, two, three, four.